Hello, hello sa inyo mga palangga. Good morning sa inyong lahat. Matagal na tayong hindi na kabalita sa aking garden. So puntahan ko muna yung garden ko kasi 2 linggo na hindi ako nakapaggulay, hindi ako nakaharvest. Tingnan natin, baka marami ng talbos ng ating kamote. Yan guys, oh, may bunga ng ating sikwa. Yan guys, ito yung pinapahinog ko na talong para gawin nating similya. Ayan. Ito yung saging natin. May bunga na naman yung saging natin. At ito yung mga tinanim kong mga ano guys, oh, sibuyas, spring onion. Hindi sila tumaba dahil sa sobrang init. Ayan, oh. Ito yung ano, kalabasa na bagong tanim ko. Na ano siya sa init, so sobrang init. Ayan oh. Hanggang doon yan oh. Akala ko umulan kagabi pero parang ano lang oh. Hindi kasi malakas ang ulan. Ayan oh. Guys, ito yung mga talbos na to, mga kamote tops, wala nang talbos. 2 linggo akong hindi nakapagulay. Ayan. Ewan ko ba. Siguro nasira din, nadaot sa ano, sa init. Kaya walang talbos. Sana umulan pa para magkakaroon ng talbos tong mga ano ko, pananim ko. Yan guys, oh, hinarangan ko ng ano, sanga. Kasi open dyan eh. Para kung may papasok man, so dadaan mo na siya dyan. Pero hindi talaga yan ano, hindi talaga yan matibay kasi hinarang ko lang yan dyan. Kasi yung iba kasi mga tao dito sa amin, pwera lang sa mga maayo, mga tamad ba? Oo. Di marunong magtanim, marunong mag-harvest ng hindi sa kanila. Ganyan talaga. Ito yung bago kong tanim na mga talbos guys, oh. Buhay na sila. Yan, oh. Ito yung galing sa Leyte. Ito yung kamote na galing sa Leyte. Sana dinamihan ko ng pagdala kasi ano, akala ko kasi maharang sa ano, sa eroplano. Eh, 5 piraso lang yung dinala ko. Sana mabuhay ito para dumami.
Na-update lang natin ang ating garden. Kasi 2 linggo tayong hindi nakabisita dito. Ayan, oh, yung mga ano ko, sibuyas. Inulan na, sana mabuhay to. Ayan, oh. At ito guys, ito yung pungkan ko na tinanim. Malaki na siya, oh, sana mamunga na siya. Kasi ano na siya eh, mag 4 years na siya dito. 4 years na siyang tinanim ko dito. Mahaba na siya, oh. Ayan. At saka, syempre, tingnan natin ang ating cranberry. Ayan guys, marami siyang hinog. Ang ginagawa ko guys, kinakain ko lang tong cranberry. Kinakain ko to siya araw-araw, dalawang piraso. Hindi ko na siya ginagawang juice. Inano ko na lang siya, sinisipsip ko na lang yung ano niya, katas ng juice niya. Kasi matamis naman siya na maasim-asim. Kasi tinatamad na akong mag-extract. So, yan lang guys, oh. Daming hinog. Daming hinog ng ating cranberry. So, ayan guys, oh, ang daming bunga ng aking cranberry. So, bukas ko na lang ulit maglinis kasi aalis pa ako ngayon. So, ayan guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and follow.